Nararamdaman mo na talagang eto na ako, eto na yung sikat na sikat parang
Ah, actually, um, hindi ko pa rin po siya nararamdaman talaga and ayoko siyang ma-feel na gano'n, um, as much as possible. Gusto ko lang po ma-feel na ayun po, um, kasi dahil nasa S B nineteen pa rin po ako, gusto ko lang po ma-feel na i-feel yung moment na iche-cherish ko 'to forever with my brothers and of course, itong, ah, nangyayari sa career ko as meron akong solo project, happy lang po ako. But yung mga taong tingin nila na parang sikat na ako, um, thank you po for that. But, um, papanatilihin ko pong nasa paa po yung mga lupa, yung paa ko sa lupa, ayun po. <chuckles>
Stell, lagi ka namang trending pero recently viral na naman yung photo mo na naka-topless ka or how do you feel about it na parang nagpasalin-salin na sa kung saan-saan?
Ay, um, an Actually actually ano po, eh, ah, naglakas loob lang po akong i-try yun kasi siyempre last show na po yun ng concert namin and binigay ko lang po yung damit ko sa fans and happy naman po ako na na siyempre natuwa po yung eighteen sa ginawa ko and ayun po, sana happy po talaga sila. <chuckles> Thank you po.
Sobrang happy sila.
Stell, napaisip ka ba why among the members, ikaw ang napili din ng The Voice Generations?
Actually, sabi ko nga bakit hindi si Pablo or si Ken or kahit sino sa aming lima. Pero sabi nila parang siguro naisip nila na it's, ah, it's my time para magkaroon naman ng something or project na masasabing bagay sa akin. So, happy ako na naging same ng decision yung management and of course yung members ko. Happy sila na ako yung napili and sobrang excited sila and niro-root nila ako for the show po.
Pero kahit may kanya-kanyang project, syempre, solid pa rin ang
Ay opo, sobra. Parang sa group chat nga po namin laging ina-update sila kung ano na po yung nangyari sa shoot, kung anong ginagawa ko, and kahit sila inaasar nila ako sa G C na parang, ah, good luck today Coach Stell, nagaganon sila. So happy po, nakakatuwa.
Stell, anong pakiramdam na yung before, di ba may kwento kayo na hindi kayo nakikilala sa Grab, di ba, sa ano, eh.
Ah, opo.
Tapos ngayon na lagi kayong trending, kilala, ano, meron na bang changes? Ano na yung mga napansin mong changes sa life mo since
Ang changes po siguro kung dati may mga Grab stories po kami, ngayon wala na kasi hindi na po kami nakakapag-Grab. <laughs> Hindi, um, kasi po syempre, um, kahit papaano po meron na po kaming artist van and hindi na po namin na-experience yung mga pag-commute, which is sometimes naman natatry namin with jeepney and with, uh, mga tricycle, mga ganun motor. Pero bihira na po eh. Pero pag nakikilala po kami sa kalsada, natutuwa kami kasi different na po yung nangyayari kung before parang may mga naririnig kaming mga negative comments about us. Pero ngayon talagang puro praises. Kaya happy po kami and thankful po na finally open na po yung Pilipinas and talagang na-appreciate na po yung hindi lang talent naming S B nineteen kundi yung buong P-pop community na-appreciate na po siya ngayon.
Meron ka bang reward na binili para sa sarili mo or anything na na-invest mo na dahil sa mga earnings?
Ah, ayun po, bumili po ako ng car for my family po para hindi na po kami mahirapan mag-travel. Yun po.
Stell, ah, reaction mo na lang sa success ng Gento. Sobrang Viral na dahil.
Ah, with Gento, sobrang nagulat po talaga kami sa na-reach ni Gento kasi nung nilabas namin yun, hindi kami nag-e-expect ng anything eh. Kasi mas excited kami nung pag-release ng E P namin, which is yung pag, ah, pagtatag. But with Gento itself pa lang na ang layo na nang narating niya, super happy and super proud. Siyempre thankful kami sa leader namin na si Pablo kasi siya talaga ang utak ng lahat yon with siyempre mga producer na naka-work namin, mga mixer and yung management namin, one Z and B S E. And syempre yung brothers ko, S B nineteen and yung eighteen, silang lahat ng may gawa nito kaya naging successful yung Gento.
And ano lang masasabi mo kasi as far as I know, parang mas may control na kayo ngayon sa sa career niyo, parang self-managed na ba kayo, tama ba yun?
Ah, yes, stressful siya and syempre nakakakaba and another challenge to for us kasi hindi lang kami artist na eh. Kumbaga kami na rin yung artist ng sarili naming management. Syempre nakakadagdag kaba siya but, um, meron kaming mga tao sa likod namin na tinu-, tinutulungan kami, hindi kami pinapabayaan. And with that, talagang kampante kami na magagawa namin lahat ng gusto namin with the right guidance and support.
Hindi naman kayo parang kinabahan?
May kaba, may kaba, pero sabi namin kung hindi namin gagawin ngayon, kailan pa namin gagawin para sa sarili namin.
At saka maraming mga artist na Stell na parang nag-react.